Ito yung mahirap sa trabaho. Inabutan na kami tag-ulan. Kaya kailangan talaga namin makapagbuhos. Ito ang buhay construction pag naulan. Ayan o. Ganito po ang buhay namin. Pag inaabutan kaming ulan sa trabaho namin. Pero malapit na rin naman to. Yan ang kalagayan namin ngayon. Gaganap sa aming trabaho. Yun na. Mga beam na lang sa gilid to. Mga form. Yan, yun na lang lagay ng beam, eh. Saka doon. Ito na yung update sa ginagawa namin na two-story. Doon pa, may mga beam pa yan. Double beam ito.